Pag-ulat sa SMNI News.
SMNI Balita Totoo.
Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at Sunshine, Sonshine Radio.
Pamantayang oras sa buong Pilipinas, alas 6:02 ng umaga.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong umaga. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster.
Headlines. Headlines. News Blast.
Ating mga headline ngayong umaga, karamihan po sa mga imprastraktura sa Pilipinas kailangan ng retrofitting ayon sa DPWH.
Dengue outbreak maaaring mangyari ngayong taon.
Presyo po ng GG, ha? Hindi yung bad word ha, pero yung presyo ng galunggong tataas pa habang papalapit ang Semana Santa ayon sa gobyerno.
Oh. Maximum SRP sa karneng baboy bigong mapababa ang presyuhan ng ilang bilihin sa Metro Manila.
Interim release si dating Pangulong Duterte, pinag-aaralan na VP Sara, muling ipinangamba ang seguridad ng ama.
At British political vlogger kabilang sa mga personal na nasaktan sa nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sumasambulat sa buong Pilipinas.
Diyos maray na aga sa Indogabos, Diyos mabalos, magandang umaga Luzon, maayong buntag Visayas, Mindanao, kay bilis ng panahon, Abril 3 po ngayon, Huwebes ng umaga, 2025. Ako po si MJ Mondejar.
At ako naman si Vergil Barba.
Sa unang bugso natin mga detalye ngayong umaga, inaasahang makararanas ang dalawang lugar sa bilib ng danger levels ng heat index.
Sunshine.
Ang mga lugar na ito ay ang Iba, Zambales at Virac, Catanduanes na may tinatayang 43 degrees Celsius na heat index. Samantala, nasa extreme caution level naman o nasa pagitan ng 33 hanggang 41 degrees Celsius ang heat index sa NAIA Pasay na inaasahang papatos at Science Garden sa Quezon City na inaasahang papatak ngayong araw sa 36 degrees Celsius.
Weather News Blast.
Alamin natin ang dagdag na detalye sa lagay ng ating panahon today mula kay Chanel Dominguez sa PAGASA Weather Forecasting Center.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, April 3, 2025. Wala pa rin tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na possible makaapekto dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Pero meron tayong dalawang weather system na una na dito ang northeasterly wind flow na umiiral dito sa main northern Luzon. Samantala, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito rin po yung nagdadala sa atin ng mainit at maalinsangan na panahon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan po natin dito sa may Cagayan Valley, Kalinga, Mountain Province, Aurora ay makakaranas po sila ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan dulot po ito nitong northeasterly wind flow. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon ay inaasahan naman po natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin, pero asahan din po natin magiging mainit at maalinsangan ang ating tanghali hanggang hapon na may mga tsansa po ng mga isolated rain showers or mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura for Metro Manila Celsius, Laoag 24 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 23 to 31 degrees Celsius, Baguio 17 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, asahan natin ng 24 to 30 degrees Celsius at Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palan, Visayas at Mindanao, inaasahan po natin magiging maaliwalas ang panahon, pero asahan din po natin yung mainit na panahon. Pero dito po sa Visayas at Mindanao, mataas po ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng easterlies. Islands at Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Asahan natin sa Iloilo ang 24 to 33 degrees Celsius, Tacloban 25 to 33 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 32 degrees Celsius, Zamboanga 24 to 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro 25 to 32 degrees, 5 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon dito sa Metro Manila, nakapagdala po tayo ng 38 at 36 degrees Celsius. Dito po ito sa NAIA at Science Garden respectively. Ang pinakamataas po nating naitala kahapon ay dito sa Iba, Zambales with 46 degrees Celsius. Sinundan po ito sa Virac, Catanduanes with 44 degrees Celsius, Iloilo City 42 degrees Celsius at Cotabato City, Maguindanao 42 degrees Celsius. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, asahan po natin ang 36 to 37 degrees na heat index. Sa Iba, Zambales pa rin po ang pinakamataas, kasama na rin po dito sa may Virac, Catanduanes with 43 degrees Celsius. Kung makikita po natin, danger level po ito. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dulot po nitong init ng panahon. Wala rin tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards po ng ating bansa, kaya malaya makakapalaot ang ating mga kababayan na mangingisda. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Sun News Blast.
Balik po tayo sa mga detalye ng ating mga balita ngayong umaga. Mananatili ang kasalukuyang interest rate ng Pag-ibig Fund sa kanilang housing loans hanggang sa June 2025. Ibig sabihin, hindi magbabago ang borrowing cost sa dalawang magkasunod na taon sa kabila ng tumataas ng market rates. Ayon sa ahensya, mananatili ang kanilang 3 taong repricing period sa 6.27% or 25% kada taon at isang taong repricing period sa mas mababang 5.75% kada taon. Sa pahayag ng Pag-ibig Fund, patunay ito sa kanilang pangako na gawing abot kaya ang pagkakaroon ng sariling bahay para sa maraming manggagawang Pilipino.
Sa ibang balita naman, dahil po sa naganap na lindol sa Myanmar at Thailand at sa pinangangambahan natin na the big one o yung pinakamalakas na lindol na tatama sa Metro Manila, by nadiskubre po ng Department of Public Works and Highways o DPWH na pala ng retrofitting ang marami po sa mga gusali at mga imprastraktura sa Pilipinas.
Sunshine.
Kasunod dyan ang ginawa nilang structural assessment sa mahigit 21,000 na mga pampublikong gusali. Maliban pa sa retrofitting, ay kailangan din ng structural integrity ng mga tulay at kalsada ayon sa DPWH, lalong-lalo na dito po sa Kalakhang, Maynila. Ginawa naman ng ahensya ang mga assessment na yan bilang bahagi ng paghahanda sa inaasahang The Big One o yung magiging pinakamalakas na lindol sa bansa.
Sunshine News Blast.
Samantala, nananawagan si Senador Win Gatchalian sa mga lokal na pamahalaan na paigtama ng isang malakas na lindol kasunod ng mapaminsalang pagyanig sa Myanmar at Thailand. Ayon kay Gatchalian, dapat itong magsilbing babala sa Pilipinas na matatagpuan sa Pacific Ring of Fire, isang rehiyon na madalas makaranas ng paglindol at pagsabog ng bulkan. Binigyan din ng senador na hindi dapat maging kampante ang bansa paghahanda sa tinaguriang The Big One, isang napakalakas na lindol na maaaring tumama sa Metro Manila at kalapit na mga lalawigan. Dagdag pa niya, dapat tiyakin ng mga lokal na pamahalaan na may sapat na silang kagamitan at pondo upang mapabilis na makaresponde sa panahon ng sakuna. Patuloy ang panawagan ng senador na bigyan pansin ang paghahanda sa mga posibleng sakuna upang maiwasan ang malawakang pinsala at pagkawala ng mga buhay.
DZAR Sonshine Radio. Report.
Samantala, buena naman ang balita mula sa labas ng ating himpilan, General Manager ng Mactan na Air Presidente ng Laglag Bala sa Paliparan, si Eileen Navarro mula sa Cebu. Sa detalye ng balita, Eileen!
Eileen!
Yes, magandang umaga. Mariing pinabulaanan ng General Manager ng Mactan Cebu International Airport, Julius Nere, na mayroong insidente MCIA. Nilinaw ni Nere na wala pang naitalang insidente ng laglag bala sa Mactan Cebu International Airport mula pa noon. Kung may bala o mga bala na natagpuan sa bag ng isang pasahero, ito ay dala ng pasahero ng sinasadya o di sinasadya at hindi ito iniligay doon. Ang naturang pahayag ni Nere ay nagsilbing tugon sa isang kontrobersiyang kinasasangkutan ng isang 47 anyos na human resource manager na natagpuang may dalang apat na bala sa kanyang hand carry baggage. Ang babae ay nahuli ng mga otoridad sa X-ray security screening ng paliparang Huwebes, Marso 27, habang papunta sana ito ng Tacloban, Leyte. Nilinaw ng Regional Chief ng Office for Transportation Security o OTS, Lizelle Mondejar, na nangyari ang insidente alas 3:45 ng hapon Noong Huwebes nang suriin ng X-ray operator ang bag sa X-ray machine at nakita ang mga bala. Sa protokol, nakipag-ugnayan ng mga tauhan ng OTS sa Philippine National Police Aviation Security Group at binuksan ang bagahe na may pahintulot ng pasahero at nakumpirma ang apat na bala sa loob ng pouch. Ang nahuli na residente ng lungsod ng Lapu-Lapu City ay sinampahan ng paglabag sa Republic Act No. 10591 at sa Commission on Elections Gun Ban o Resolution 11067 sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Eileen Navarro, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Alas 6:13 sa buong kapuluan mula o OFW mula po Myanmar, ibinahagi ang karanasan matapos sa matinding lindol doon. Si Prince Tripoli sa detalye.
I've had several earthquakes experiences in the Philippines, but that was actually nothing compared to this one. Tapos, sir, hindi ito isang beses lang, sir. It actually happened two times in a day. So, just a few minutes after the first one, nag-hit yung isa.
Ito ang naging komento ni Glyzon Flores, isang psychology at humanities teacher sa Myanmar matapos ang 7.7 magnitude na lindol na tumama sa Myanmar.
Kaya, ano, sir, parang sa kalakasan nito,
Ani Flores, nakalabas na siya sa Mandalay matapos ang 15 oras na biyahe mula sa syudad na karaniwang 8 hanggang 10 oras lamang ang biyahe. Sa kanyang pagsalaysay, inilarawan nito ang malakas na lindol na tumama sa Sky Villa kung saan may mga nawasak na mga palapag.
sa kalakasan nito, hindi ka makatakbo eh. Parang dinuduyan talaga. And I was on the fourth floor during that time. Kasi luckily, holiday ng Thursday, pinabalik kami ng school ng Friday kasi may pasok kami ng Friday. Because nga walang pasok. But if it happened on Thursday, probably more Filipinos would have actually died and buried under the rubbles.
Habang siya ay nasa pang-apat na palapag, para raw siyang dinuduyan ng lindol at hindi siya makatakbo. Pagkatapos ng unang lindol, isang malakas na aftershock na naman daw ang tumama. Sa kasalukuyan, apat na Pilipino ang iniulat na nawawala at ang ilan pa ay patuloy sa mga lugar na itinuturing na hindi ligtas. Bagamat hindi lahat ng gusali sa kanilang lugar ay gumuho, sinabi ni Flores na marami ang nagkaroon ng malalaking bitak mula sa pundasyon hanggang sa mga unang palapag.
Was Mandalay, and I think I may be the first Filipino na the first time, sir, nakalabas pa kami, tapos dinala namin yung mga bata doon sa safer ground sa football pitch namin. Tapos nung mga medyo nag-settle-settle na ng konti, doon naman yung nag-hit yung pangalawang lindol.
Sa huli, binanggit ni Flores na ang mga bagong istruktura tulad ng mga parke at ilang mga paaralan ay gumuho rin. Gayunpaman, ang mga lumang gusali tulad ng Sky Villa ay nakaranas ng matinding pinsala. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Kakulangan ng pagpepresyo ng produkto o serbisyo, iba't ibang suliranin sa pagnenegosyo. Tutulungan kayo ni Dr. Jason Radam sa pinakabagong programa ng DZAR 1026 SMNI Radio, ang Business Talks and Tips.
Business Talks and Tips.
Lamang ang may alam sa negosyo. Matutunghayan tuwing Martes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito lang sa totoong boses ng bayan, DZAR 1026 SMNI Radio.
Sonshine News Blast. Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Balik tayo sa ating mga detalye, 6:17 sa buong kapuluan.
Sunshine News Blast.
Nagbigay babala ang Department of Health hinggil sa posibleng pagkakaroon ng dengue outbreak ngayong taon. Batayan ng naturang pahayag ang pagtaas po sa sent ng mga naitala pong dengue cases ngayong 2025 kumpara po 2024. Kung sisilipin mula Enero 1 hanggang March 15, umabot po sa higit 76,000 ang naitalang kaso ng dengue kumpara po sa higit 42,000 noong nakaraang taon. Sa pag-aaral pa ng ahensya, nagkaroon ng dengue outbreak ang Pilipinas kada 3 hanggang 5 taon, kaya nararapat na maging maingat ang publiko laban sa nasabing sakit na pinakalat po ng dengue-carrying mosquitoes. So, adlib yun ha. Muli nagkaroon ng outbreak in Pilipinas.